Og karon mga kaunggoy, naa na sa taning Naga uling naghinahinay og kamang mga kaunggoy. Kay mo deliver na sa tag Calatrava og Escalante Negros mga kaunggoy. Adto na sa atong destinasyon mga kaunggoy. Kaagi ta aning dalan nga lisod kayo kaunggoy. Nya dili ra sa day kami ang naghinahinay og kamang diha mga kaunggoy oh. Naa sa ning usa ka unggoy nga bug-at sad kaayo ni karga mga kaunggoy oh. Mas hinay pa man gid sa amoa mga kaunggoy. Shout out nimo kaunggoy, hinahinay lang diha unggoy. Maabot ra ta sa atong destinasyon mga kaunggoy. Paadto paadto ra tag Toledo mga kaunggoy. Grabe nakangitngit diri sa dalan mga kaunggoy. Mingaw na sad kaayo ang dalan mga kaunggoy kay alas onse na nas gabhion mga kaunggoy. Grabe nakangitngit jud sa dalan mga kaunggoy. Mag-agi na sa ta aning barangay Mid Media onse man diri mga kaunggoy. Grabe sa mahada ni mga kargahan og manok mga kaunggoy oh. Grabe kusuga mga kaunggoy. Na kami mga kaunggoy ay hinahinay ra jud mi mga kaunggoy kay pang pamilya man ni among biyahe mga kaunggoy. Wa man sad mi gidali sa among biyahe mga kaunggoy. Nya ah, diri nga part mga kaunggoy kay aksyon na og duka diha mga kaunggoy nya ako na lang gipaagi og video-video mga kaunggoy para mawala sa duka mga kaunggoy. Nya abot na mi nag Toledo na mga kaunggoy, proper Toledo mga kaunggoy. Og shout out diay sa mga taga Toledo mga kaunggoy. Nya mga kaunggoy, og ganahan ka magpa-shout out mga kaunggoy ah, comment lang sa comment section mga kaunggoy kay ato i-shout out sa next video mga kaunggoy. Og maora maora na mga kaunggoy, og amping mo diha mga kaunggoy, amping sad mo sa inyong mga biyahe, amping sa inyong trabaho. Og kana lang mga kaunggoy ah, pagka I love you ninyo mga kaunggoy. Nya pasensya na kay sa akong tingog mga kaunggoy kay grabe na sad kaduka ko nag voice.